Para makauwi na kami, kuya.
Ha? Taga saan ba kayo?
Para makauwi. Taga Urdaneta po.
Ganito po.
Taga Urdaneta kayo? Ba't kayo nakarating dito?
Titinda po kami.
Mag-asawa kayo?
Hindi po,
Minsan,
Ah, magpinsan.
magpinsan po kami.
Ano ba salita doon sa Urdaneta? Ilocano?
Opo. May anak na po ako isa pero nasa Urdaneta.
ano talaga.
Nasa Urdaneta.
Pinapabantay ko po kay papa ko.
Araw-araw kayo nagtitinda dito?
Araw-araw po para may pambili kami ng bigas.
Hmm. Pero,
Okay na po ito yung ginagawa namin sa, sa magnakaw.
dito ka, dito. Tabi ka nga dito. Magpinsan ba kayo?
Opo, po.
Oo, tama yung sinabi mo, bro. Maghanap buhay na lang kaysa gumawa ng masama, ano?
Ah, opo. Tama po yun eh.
Oo. Kasi sabi mo kasi, okay na to kaysa magnakaw eh.
Kaya nga po.
Oo.
Totoo po yun.
Oo, di ba?
Nakikitinda lang po kami, sampu lang.
Saan galing naman yan?
Urdaneta po.
Ah, binili nyo rin.
Hindi po, nakikitinda lang po kami. Sampu lang sa amin eh.
Malapit ba Urdaneta dito?
Malayo pa po.
O, di, pa- paano kayo napunta dito?
Nagbibiyahe lang po kami.
Kaya,
Tapos ganyan lang bit-bit nyo.
mayroon pa po.
Ah, meron pa po doon.
Ah, meron pa.
Ah, wala po.
Mayroon kayong pwesto.
Suro-suro lang po kami.
Ano yung sursor?
Parang naglalakad po, naglilibot.
Maglilibot po.
Oh.
Parang suro-suro lang po, ganun.
Sorsor.
Opo.
Hindi ko maintindihan, sorsor.
Yung parang naglalakad-lakad ka po.
Magbibinta ka po, maglalakad.
Magtabi nga kayo dito para magpinsan ba talaga? Mag-asawa kayo eh.
Hindi po, magpinsan lang po kami.
Minsan,
Ano pangalan mo?
Beverly po.
Beverly. Ilan taon ka na?
Opo. nineteen po.
Ikaw?
Michael,
Michael.
Michael po.
May asawa ka na rin.
wala.
Wala.
Binata pa.
Opo, binata pa po siya.
Oo. Ang tiyaga. Ang, ang, ah?
Magpinsan lang po kami po. Magpinsan lang.
Magpinsan. Ang tiyaga nyo naman.
Opo, tinutulungan lang po namin yung mga magulang po namin.
Asan na asawa mo? Ha?
Tinutulungan lang po namin mga magulang.
Pero may asawa ka na kamo.
Pinsan ko rin po ito. Si Jacqueline po.
Ah, talagang fam- family vendors kayo.
Opo, tinutulungan lang namin yung mga magulang po namin para ano, pambili ng bigas po namin.
Oh, babait nyo naman.
Tapos pambili ng gatas ng ano.
Pambiling gatas ng anak.
Opo.
Sige, ito, one hundred.
Opo.
Ito, bilhin ko na to.
Bili ka na rin kaya?
Ya, bili ka na rin siya.
Ha?
Lemon ko sa.
Eh, ayaw ko ng lemon.
Pipino nga.
Ayaw ko ng pipino. Hinog na yung pipino mo eh.
Mais ngayon.
Hindi pa po ito yun.
Hinog na o dilaw na. Ayoko, mais na lang.
Bago pa.
Ayan, para makatulong. Oh. Ito. Ano klase mais to?
Sweet corn po.
Sweet corn. Ito pa.
Bili mo, bili mo na rin sa amin lahat, kuya, para makauwi na kami.
Hindi, anong gagawin ko dyan?
Para makauwi na kami. Para makabantay na ako sa anak ko, kuya.
Makabantay ka anak mo. Ilan taon ba anak mo?
Isang taon lang po.
Anong gagawin ko dito? O saan ba ito ginagamit?
Bili mo na rin to. Iniinom ko yung juice po.
Ano?
Juice.
Diyos?
Opo. Pipino nga po, bili mo na rin.
Pipino? Hinog na yung pipino mo.
Opo. Hindi naman po sa masyadong hinog po, kakapitas lang.
Ha?
Kakapitas po.
Kakapitas lang.
Opo.
Sige.
Magkano lahat? one hundred. one, two, three, four hundred. four hundred sa'yo. Pagka nabinta to, uwi na kayo.
Meron pa po ako natira po
Ah, hindi ka pa uwi kasi may natira pa. Sige, nog na to eh, oh.
Hindi pa po masyadong masyadong hinog po.
Anong gagawin ko dito?
Bili mo na rin sa pinsan ko kuya para makauwi na rin po.
Ha?
Para sabay-sabay po kami.
Vlogger po kayo, kuya.
Hindi.
Para sabay-sabay po kami.
Sabay-sabay na kayo.
Opo. Bili mo na rin to ka.
Okay na.
Para makauwi na.
Uwi na kayo, ah. Sige na.
Opo.
<laughs> Joke lang, pinatawa ko lang kayo eh. Kayo naman.
Okay lang po yun.
Ah. Ah, okay lang? Walang bayad? Magkano yung sa'yo? four hundred. Oh. Oh. Ikaw, ay hindi mahina negosyante to. Tulog-tulog.
two hundred po sa kanya.
two hundred. Lumapit ka dito.
Masakit.
Hindi ka, hindi ka interes, ha?
Masakit kasi po yung ngipin niya po.
Ha?
Masakit po kasi yung ngipin niya.
Ha?
Masakit daw po yung ngipin niya.
Ah, uminom kang kurtal. <laughs> Ha? Masakit ngipin mo?
Opo, masakit daw.
Oh, pabunot mo na yan, ha? Para hindi laging nasakit. Oh.
Siya po sa.
Oo. Pangalan mo?
Junk clean po.
Ha?
Junk clean po.
John Clean?
Opo.
Bakit? Ka kapag anak mo si Mister Clean? Ilang taon ka na?
Nasa po.
fourteen, okay. Maghanap buhay lang, ha? Huwag gagawa ng masama, ha? God bless.
Thank you po.
Siguradong itag-Urdaneta kayo?
Opo. Naki, Ilocano po kami.
Ilocano po kami. Ilocano, taga.
Pero Pangasinense, marunong din kayo magsalita.
Hindi po.
Kunti lang po.
Ilocano lang. Kunti lang po.
Natatalusan nyo yung Pangasinan. Taga Malasiqui, ah.
Opo, kunti lang.
Ah,
Oh, <laughs> ay.
baka malasige ka eh.
Oh, oh, yan ni Malasiqui mo, yan.
Nagawal. Ah, ano pangalan mo sa ano ka?
Ha?
At Daddy.
Ako si Daddy Frankie. Oh, may sticker ba dyan? Saan na yung sticker? Bigyan natin itong mga kapatid natin. Ayan, oh. Ingat kayo, ha. Mabuhay kayo mga...
Follow ka na lang po namin.
Ay, salamat. Isa pa. Yung, ano. Ayan.
Daddy Frankie.
Oo.
Thank you po.
Sige, ingat kayo, ha.
Daddy Frankie.
Manalwar kayo dalan.
Opo.
Agagi. Mga kapatid ko na kayo, eh.
Thank you po.
Kaya ingat kayo.
Bye-bye po.
Nangaingit lang po.
Bigas! Bakit?
Pagkain lang po.
Oh, taga saan ka naman, sir?
Nagbabasura lang po ako.
Ha? Lapit ka.
Diyan lang din po ako sa junk shop, sir, na nakatuloy.
Taga dito ka lang.
Hindi po. Ilocos Norte pa po ako, pero sa junk shop po ako nakatuloy.
Lapit ka, lapit ka, lapit ka, sir. Taga saan ka?
Sa Ilocos Norte po po.
Ah, taga Ilocos. Ilocos. Saan yung Ilocos?
Laoag po.
Ah, Laoag. Ilocano.
Opo.
Ah, Pangasinan pa rin ba yon?
Hindi, Ilocos Norte, kay, kay Marcos na po yun.
Ilocos nga eh, ang kulit. Ah, kay Marcos na.
Opo.
<coughs> Excuse me. Ba't ka naman napunta dito?
Eh, matagal na po ako nagbabasura dito.
Baso, ah, pa, what do you mean? Ano ibig sabihin? Tagapulot ka ng basura?
Ay, yung nangunguha ng karton, bebenta po sa junk shop.
Ah, nangangalakal.
Opo.
Asan ang pamilya mo?
Binata pa po.
Binata ka pa.
Opo.
Ilan taon ka na ba?
Eh, thirty-nine na po ako bukas.
thirty-nine ka na bukas.
Opo.
Ah, birthday mo na bukas.
Oh.
Bakit di ka pa nag-asawa?
Eh, mahirap po buhay eh.
Oh. So, sino kasama mo sa buhay ngayon?
Ala, ako lang po. Wala naman na po akong magulang eh.
Wala kang magulang.
Wala.
Kapatid.
Kapatid ko eh, inaaway naman po ako.
Nasaan ang kapatid mo?
Nandun po sa amin, sa Ilocos.
Ilocos. Pero dito ka, dito ka na naninirahan.
Opo. Sa junk shop.
Ilan taon ka na naninirahan dito?
Eh, tatlong taon na po mahigit.
Oh, ba't ka na may inaway ng kapatid mo?
Eh, iba po ugali na.
Bakit? Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang po.
Tapos hindi pa kayo magkasundo.
Opo.
Ano yung kapatid mo? Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ano pa nga pangalan ni kuya?
Victor Almuete po.
Apelyido mo? Almohete.
Opo.
Parang mga puro norte yung mga nandito, ano?
Opo.
Ilocano, puro Ilocano.
Opo.
Ba't ano naman hindi nyo napagkasunduan ng kapatid mo?
Wala, simula bata pa po kami, hindi kami magkabalahibo, makasundo.
Hmm. Pahingi ano dyan, may bigas. Sambalot. Ayan. Pero sana magkaintindihan kayo ng kapatid mo.
Opo.
No? Nag-uusap naman kayo.
Wala pong contact.
Walang contact.
Wala po akong cellphone.
Kay oh, yeah. Kailan mo huling ano? Kailan mo huling nakausap yung kapatid mo?
Ay, matagal na po. May limang taon na po.
Ay, limang taon na kayo hindi nag-uusap.
Oo.
Ay, baka naman na-miss ka na niya. Hindi?
Hindi naman ako makapangalakal na sir kasi masakit tong ganito ko eh.
Oo.
Mamaga.
Bakit, bakit hindi kayo nag-uusap ng kapatid mo? Baka pasaway ka naman.
Hindi po.
Oo. Ano hanap buhay ng kapatid mo? May pamilya na yon?
Meron po.
Oo. Pag may pamilya na, limang taon na kayo hindi nag-uusap,
Ta Nagtatanim po sila ng ano, palay, mais, gulay.
sibuyas. Ganon. O palay lang. Ha?
Mais po tsaka gulay.
Ah, may saka gulay.
Opo.
Oh, sige, basta laban.
Palay.
Laban lang bro, ha? Eto, may bigas ako dito.
Opo.
Pero, alam mo, may video ako. Okay lang i-upload ko to.
Okay lang po.
Mapapanood to ng kapatid mo.
Opo.
May gusto ka bang sabihin sa kapatid mo para magkasundo na kayo?
Hindi na po. Huwag na po.
Ay, batiin mo na lang siya. Shout out mo na lang.
Hindi na po.
Ha?
Hindi ko po galit sa akin yun.
Eh, para mawala na yung galit niya, batiin mo lang siya.
Huwag na po.
Para, kasi mahirap bro, mahirap yung magkakapatid tapos uh, hindi nagkasundo. O, malay mo, sa isip mo lang yun galit, pero ang totoo niyan, hindi na yun galit. Kasi kapatid, kahit anong mangyari, kapatid pa rin yun. Di ba? Sige, okay. Anong gusto mo sabihin sa kapatid mo? Sino panganay sa inyong dalawa?
Ako po.
Oh, yun na pala eh. Kung sino yung panganay, siya yung unang magsasalita kasi mas nakakaintindi yung panganay, di ba?
Ah.
Oh, sige, ano sasabihin mo sa kapatid mo?
Gusto ko na rin po sana umuwi.
Oh.
Kulang lang po, wala lang po akong pamasahe rin eh.
Wala ka rin pamasahe. Kaya nga, kung sakasakali, ano sasabihin mo sa kapatid mo?
Eh, kung ano, uuwi na po ako diyan sa amin po.
Kaya nga, ano sasabihin mo sa kanya? Halimbawa, dumating ka dun sa kanya.
Eh, hihingi po ng tawad po kung anong nagawang kasalanan.
Oh. Kasi alam mo, yung kapatid mo, pag kinausap mo yan, lalambot na rin ang puso, lalo na kuya yung nagsasalita, di ba?
Opo.
Wala na kayong mga nanay, tatay.
Wala na po.
O, yun na pala eh. Di ba? Kayo na lang talaga ang magsasama. Di ba?
Oo.
O, sige, kung sakasakali, paanong sasabihin mo kay kuya para magkasundo kayo sa kapatid mo?
Wala po.
Ano ba mga pinagawayan nyo?
Wala, simula kasi pagkabata po namin noon, hindi na kami nag-ganon. Hindi kasi kami magkasama nung simula ng bata eh.
Oo. O, sige. Sa, ito, ito. O, bigas. Sabi mo bigas eh, pero dahil birthday mo bukas, bigyan na rin kita ng pam, ano, pam birthday mo. Na? O, ayan.
Salamat po.
O, walang ano man. Sana magkasundo na kayo ng kapatid mo.
Opo, sir.
Laban lang, bro.
Opo.
Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Opo, sir.
Nakikita ni God yung uh, pagsisikap, paghihirap natin.
Opo, sir.
Okay? Ah, sige, kunin ko lang yung mic ko, bro.
Opo.
Thank you.
Salamat po, sir.
Oh, walang ano man.
Opo.
<clears throat> So, ayan mga kababayan. <clears throat> Ayan mga kababayan, ah, mga kababayan natin dito sa norte. Nadaanan natin sila dito na naghahanap buhay. May nagtitinda ng mais, may uh, mga kababayan nating Aita, at saka si Kuya naman, taga Ilocos din daw. Nangangalakal, matagal na sila rito. At uh, nadaanan lang ng Team Daddy Frankie mga kababayan. Alam ko maliit na bagay yung mga naiabot natin tulong, pero makikita natin sa mukha nila kung gaano sila kasaya. Ito po yung tinatawag mga kababayan na hindi makukuha sa halaga, sa laki. Ang importante, yung nakatulong tayo na galing sa puso. Napakasarap sa pakiramdam, no? Sweet little things, ika nga. Basta nagbigay ka galing sa puso, makikita mo na masaya na sila, aalis na sila na Maliksi ang kanilang pangangatawan, di ba? Kaya, yan, mga kababayan, maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Dahil po dyan, sa inyong walang sawang pagsuporta, saan man mar- makarating ang Team Daddy Frankie, ay nakakapag-abot tayo ng kaunting tulong sa mga kababayan natin, kagaya ng mga naabutan natin ngayon na talagang ah, lumalaban ng parehas, pero dahil sa kahirapan ng buhay, ayan, hirap pa rin ang kanilang ah, ah, kalagayan. Kaya naabutan natin sila ng kaunti. So maraming maraming salamat. Shout out sa mga kababayan natin dyan sa Urdaneta, Ilocos, dito sa Angeles, dito sa Tarlac, dito sa Mabalacat Dao. Mabuhay po tayong lahat. Ang Team Daddy Frankie, mission niya dito for two days dito sa Norte. Kaya mabuhay po tayong lahat. God bless po.